Noong December 6, 1896, nagsimula ang paglilitis kay Dr. Jose Rizal ng Korte Militar ng Espanya para sa sedisyon, paghihimagsik at pagsasabwatan. Ang paglilitis na ito ay humantong sa kanyang pagbitay at pagkamartir. Si Rizal na unang nakulong sa Montjuic Castle, Barcelona, Spain at kalaunan sa Fort Santiago sa Maynila ay nasangkot sa rebolusyon na inilunsad noong August 1896 ng Katipunan sa pamumuno ni Andres Bonifacio na ang layunin ay palayain ang bansa mula sa kolonisasyon ng mga Espanyol. Sa oras ng pag-aresto sa kanya, si Rizal ay dapat na umalis patungong Cuba matapos siyang payagan ng Kastilang Gobernador General na si Ramon Blanco na maglingkod bilang isang surgeon ng militar sa Cuba kung saan mayroon ding rebolusyon laban sa Espanya. Bago siya umalis mula sa kanyang pagkakatapon sa Dapitan patungo sa Maynila at pagkatapos ay sa Espanya, si Rizal ay naglabas ng isang manifesto na tumatanggi sa rebolusyon at nagpahayag na ang edukasyon ng mga Pilipino at ang kanilang pagkamit ng isang pambansang pagkakakilanlan ay mga kinakailangan para sa kalayaan. Si Rizal ay dinakip habang patungo sa Espanya, ikinulong sa Barcelona at pagkatapos ay pinabalik sa Maynila upang humarap sa paglilitis. Siya ay kinasuhan ng pagiging taksil sa Espanya at ang utak ng rebolusyon. Nakiusap siya sa kanyang kawalang kasalanan ngunit nahatulan pa rin siya sa lahat ng tatlong paratang ng rebelyon, sedisyon at pagsasabwatan at hinatulan ng kamatayan. Noong una, itinuring na si Rizal bilang kaaway ng Estado ng mga otoridad ng Espanya sa paglalathala ng kanyang dalawang dakilang nobela, ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Kaya si Rizal ay binitay noong December 30, 1896 sa Bagumbayan na ngayon ay Luneta, na pinalitan ng pangalan na Rizal Park sa kanyang pag-alala. Marami pang kwento ng nakaraan na humubog sa kasalukuyan ng ating babalikan dito sa ANKN. Araw ngayon, kwento noon.
Oo, ayun naman pala, Vanessa. Ngayong araw yung unang araw din ng paglilitis sa kaso ni Dr.
Ngayong araw, paglilitis, Dr. Jose Rizal.
Jose Rizal. Biruin mo yun, December 6 hanggang ano lang, 'di ba? Rizal Day.
December 30 siya.
December 30 na, oo.
December 30 siya binaril sa Luneta.
Sa Bagong Bayan.
Tama.
Tama, Vanessa.
Oo.
Pero may ang bilis lang ng paglilitis. Tas ngayon, inaabot na ng ilang years bago ka mahatulan, di ba?
Oo, biruin mo.
Oo.
Meron kasi yung kakilala ko din no na parang nakasuhan siya year 2015.
Oo.
And ngayon lang siya, nakulong siya actually pero lumabas din. Tapos after 10 years, biruin mo ganun kahaba yung paglilitis sa kanya. Tapos napatunayan, wala din namang kasalanan.
Oo, nakakalungkot ano, ganun.
Oo. Samantalang kay ano, kay Jose Rizal, parang 3 <laughs> weeks. Oh, 2 weeks.
Oo, ilang linggo lang, no?
Mm.
Tapos baka ano, baka hindi pa talaga siya talagang keme doon, di ba? Oo, malay mo nagawa-gawa lang. Pero yun nga, yung Noli Me Tangere at El Filibusterismo, eh talaga namang nagmulat ano sa mga Pilipino noon na hindi kailangan ng dahas, kailangan lang maging matalino. Oo, 'di ba? Maging matatas yung ating pag-iisip. Hindi kailangan ng dugo, 'di ba? Kasi nga merong saying na the pen is mightier than the sword. O biruin mo 'yun talagang kumbaga parang tayong mga journalist, 'di ba? The way we speak, the way we write, eh kumbaga parang may hiwa minsan sa mga kung sino yung natatamaan. At
Kasi it's not just about you kasi. Parang kumbaga nire-represent mo yung community mo as a whole.
Oo.
Kumbaga ikaw lang yung naging boses nila.
Yun talagang may hiwa yun.
Ganon yun.
At ang resulta nga nun, eh, nagiging napapansin ano, yung mga discrepancies, yung mga pagkukulang at ang result eh nagiging maayos, nagiging maganda. Oo, dahil nga din naman yan sa nagiging boses nga tayo ng mga voiceless or we amplify ano, yung boses ng mga voices na existing naman na talaga, hindi lang naririnig.
Oo. Ayun.